Isang problema po ng mga malalakas sa mga gaming phone ngayon na mabibili natin, eh hindi porket sobrang lakas po nila sa games, eh aabusuhin na po natin yan. Hindi po advisable na lagi po natin isasagad yung mga graphics nila dahil hindi po yan maganda sa longevity po ng smartphone natin. Yung maglalaro po tayo ng ilang oras, lalo po kung araw-araw po natin gagawin yan, na puro heavy duty games yung mga lalaruin po natin. Dahil karamihan po sa mga lumalabas sa mga smartphone ngayon guys, eh mas malakas na po sila compare po sa ibang mga desktop computer ngayon. Ang kaso guys, meron pong malaking problema ng mga gaming phone ngayon na hindi po natin nakikita sa mga desktop computer. Dahil lang isang kulang po sa mga gaming phone ngayon na meron po lahat sa mga desktop computer is lahat po ng mga desktop computer ngayon guys is meron po mga fan cooler sa may loob nila. Meron namang solusyon dyan dahil pwede tayo maglagay ng fan cooler sa smartphone natin. Kaso hassle yan guys dahil kailangan pa natin ng power supply, like ng power bank o rekta sa may outlet. At hindi pa po yun ang pinakamalaking problema ng mga gaming phone ngayon. At mamaya guys, may re-recommend po ako sa inyo kung gusto nyo lang po ng gaming phone na talagang makakapaglaro po tayo ng napakaraming mga games ngayon. Isipin mo taon-taon palakas ng palakas sa mga lumalabas sa mga smartphone. Kailan lang yung 1 million ng Antutu score, eh sobra-sobra na po yan sa mga games sa mga nilalaro natin. Pero ngayon nasa around 2 million ng Antutu score na tayo. Ang problema, bibilang pa ng ilang taon para masulit natin yung mga ganyang kalalakas na mga performance. Dahil ngayon pa lang po nagsisimulang ma-optimize yung ilang mga lumang smartphone ni Snapdragon. Like ng Snapdragon 8 Plus Gen 1 hanggang Snapdragon 8 Gen 2. Itong mga bagong Snapdragon ngayon na Snapdragon 8 Gen 3 at Snapdragon 8 Elite, eh hindi pa natin masusulit yan yung sobrang lakas ng mga processor nila. Yes guys, sobrang lakas ng mga smartphone na yan, especially yung mga Snapdragon 8 Gen 3 at lalong Snapdragon 8 Elite. Ang kaso guys, pag naglaro po tayo ng mga games at pagka kinompare mo po yan sa mga lumang smartphone na mayroong mga lumang Snapdragon ng mga processor, eh parang wala po silang malaking difference dyan pagka actual games na po ang susubukan natin. Dahil lang isa sa pinaka-stable na Snapdragon na marerecommend ko sa inyo, isang Snapdragon 870. Napakaganda po ng processor niyan guys, lalo sa may Genshin Impact. Nasa around 700K lang po ang Antutu score na yan. Pero sa may Genshin Impact guys, eh umaabot po siya ng 60 FPS na gameplay. At halos same pa rin po yan ng mga bagong processor ngayon. Sadyang na-hype lang po talaga tayo sa mga bagong lumalabas sa mga smartphone na napakalalakas guys ng mga processor, kaya po napipilitan tayo magpalit. Na para bang akala natin, yung mga lumang smartphone natin ay napakabagal ng gamitin. Tapos syempre idagdag mo na rin nagsasawa na tayo or baka bumibilis na nga silang malobat or baka nasisira na yung mga smartphone natin. Pero hindi naman natin nakukuha yung totoong kakayahan ng smartphone natin hanggang masira na lang po sila. Best example ko dito guys ang Poco F5 Pro. Naka Snapdragon 8S Gen 1 yan.
Pwede niyong maisip na masyado ng luma ang smartphone na yan. Kaso guys, kailan lang po nakagamit ako ng Poco F5 Pro? Eh talaga naman guys, hindi ka na maghanap ng Snapdragon 8 Gen 3 na smartphone pagka nagamit mo ang Poco F5 Pro. Kaya isa po yan sa mga problema ng mga gaming phone ngayon. Masyado nga po silang malakas, ang kaso hindi naman sila ganun ka-optimize. To the point na masusulit natin yung sobrang lakas sa mga processor nila. Ibang usapan pa dito guys sa mga MediaTek na mga processor. Dahil kung yung Snapdragon guys is hindi naman fully optimized, how much more guys sa mga MediaTek na mga processor. Ang best example dyan is itong si Realme Neo 7. Sobrang lakas po ng kanyang processor dito. Nakalevel po ng Snapdragon 8 Gen 3. Ang kaso, hindi pa po siya talagang optimized dyan. Para po tayong bumili ng sports car, kaso takbong pogi lang po yung pagkapaandar natin. Dahil sa sobrang lubak din, saka sa sobrang traffic. Sayang lang po guys, yung dahilan kung bakit po siya tinawag na sports car, kung di mo naman siya gagamitin sa full potential po nung kaya niyang gawin. At hindi pa rin yan guys ang pinakamalaking problema ng mga gaming phone ngayon. Meron pa pong mas malaking problema dyan. Yung overheat guys, pwede natin gawan ng paraan yan. Di pwede tayo maglaro ng naka-aircon. Saka maglagay ng fan cooler. Yung sobrang lakas sa processor guys, pwede po nating hintayin yan na maging fully optimized sila. Ang kaso guys, maging fully optimized man ang smartphone natin at maging malamig man yung smartphone natin. Kaso kung wala naman po tayong lalaruin, eh parang wala rin yun guys. At yan po guys ang number 1 na problema ng mga gaming phone ngayon. Wala po tayong mga games na malalaro na magte-take advantage ng ganyang kalakas sa mga processor. Walang game sa may Play Store guys na magte-take advantage na napakalakas ng Snapdragon 8 Elite. Yung bang maglalag guys ang Snapdragon 8 Elite pagka naglaro na po tayo ng games. Isipin mo 30,000 ang pinakamurang Snapdragon 8 Elite na mabibili natin ngayon. Masyado na rin mahal yan guys para sa isang smartphone. Pero napakalakas nga ng kanyang processor. Ang kaso guys, Mobile Legends lang bang lalaruin natin dyan? Eh kahit tag 5,000 na smartphone guys, eh smooth na po ang Mobile Legends. Sayang naman po yung sobrang lakas na Snapdragon 8 Elite kung di po natin siya mapakinabangan. Warzone Mobile lang halos guys ang nagpapahirap sa mga majority ng mga smartphone ngayon. Dahil hindi po ginawa ang game na yan para sa mga smartphone. Dahil pang computer talaga guys ang Warzone Mobile at pang console po yan. Pero kita naman natin guys sa may Snapdragon 8 Gen 3 nga, kayang-kaya po yan. Thermal na lang talaga ang problema at ilang optimization pa at I think goods na po yan. Dahil kung gaming phone lang talaga ang gusto mo at gusto mo lang maglaro ng mga games. At alam nyo naman na guys, hindi rin po mura ang mga gaming phone ng mga smartphone na lumalagpas po sa mga 30K to 40K na mga presyo or yung iba nga guys is 50,000 pa. Bakit hindi na lang po tayo bumili ng gaming handheld? Katulad po nito na Steam Deck OLED. Nasa 35,000 guys ang presyo ng ganitong klase ng device. At ito ang sagot guys sa mga problema ng mga gaming phone ngayon. Dahil hindi tayo mauubusan ng games dito guys. Saka optimize pa ang karamihan sa mga games dito.
Aanhin mo naman ng 30,000 to 50,000 ng mga smartphone. Sobrang lakas nga, kaso wala naman tayong malalaro na games para masulit yung sobrang malalakas na mga processor nila. Dahil karamihan naman sa mga games ngayon sa may Play Store, eh kaya na po yun ng mga lumang smartphone ngayon na merong around 1 million AnTuTu score. Ibang usapan pa dito guys ang iPhone, saka ang iPad. Dahil dumadami na rin po ang mga AAA games sa mga iOS. At ito talaga ang kulang guys sa mga Android na mga smartphone. Alam ko pwede tayo maglagay ng emulator dito sa may Android. Saka pwede rin po tayo maglagay ng Windows emulator. Kaso hindi pa po siya ganun ka-stable at di rin po siya ganun kadaling gawin. Iba pa rin po kung sa Play Store siya manggagaling. Matagal ko nang naiisip yan guys. Kaso ngayon ko lang po naisipang gawa ng video. At dahil po yan dito sa nag-iisang hari ng mga Android phone ngayon. Gagawan ko ng separate na review ang smartphone na to. Dahil merong magandang features to guys na wala sa mga gaming phone ngayon. At dito lang natin yan magagawa. And for another video na po yan guys.
Alam ko guys, nandyan po sila Red Magic saka ang Asus ROG Phone na sobrang nalakas po ng mga hardware nila at napakaganda po ng mga display at talaga naka-optimize po sila sa mga gaming. Ang kaso guys, hardware lang po ang maganda sa mga smartphone na yan. Still wala pa rin po tayong games na magandang malalaro sa mga gaming phone na yan. Dahil isipin mo guys, I think mas malakas pa po ang hardware ng mga gaming phone ngayon compare po sa may Nintendo Switch. Ang kaso guys, napakamura po ng Nintendo Switch. Pero yung mga games naman po na malalaro natin sa kanya, eh talaga naman na magsasawa tayo. Dahil napakarami pong games na pwedeng laruin sa may Nintendo Switch. Compare po sa mga gaming phone ngayon, sobrang lalakas po nila. Kaso piling-pili lang po yung mga games na malalaro natin na talaga meron magagandang mga graphics. Kaya kung babalik po tayo sa may original tanong natin, kung scam po ba ang mga gaming phone ngayon, eh medyo oo pa guys, dahil wala pa talaga tayong paggagamitan nung sobrang lakas po ng mga hardware ng mga gaming phone ngayon.
Comment na lang po kayo dyan guys kung meron po akong mali sa mga nasabi ko at kung meron po kayong mga opinion at meron po kayong mga tanong tungkol sa may video natin. Pag-usapan na lang po natin yan sa may comment section. Thanks for watching.